Ayan, ah, magandang hapon sa inyong lahat. Ah, ngayong araw, ah, gagawa ko ng simpleng video para dun sa mga gustong malaman at makita kung sino yung mga nag-i-stalk sa Facebook nyo. Napakasimple lang na ito gawin. Ha? Panoorin nyo lang mabuti tapos tignan nyo lang ng mabuti yung kamay ko kung saan pipindutin. Unang-una, ah, punta kayo sa Facebook. Facebook nyo. Yan, touch nyo yan. Pagka-touch nyo dyan, ah, punta kayo sa may right side. Sa may tatlong dot. Yan. Touch nyo yan. Pagka-touch nyo dyan, ah, punta kayo sa may bandang left side, sa may malapit, tabi ng ano, tabi ng search bar. Dito. Ayan, tingnan nyo mabuti yung kamay ko. Yan. Pagkapindot nyo dyan, ah, punta lang kayo sa baba. Yan, patouch nyo yan. Touch nyo. Hanapin nyo yung stories. Stories, ha? Hanapin nyo yung stories. Pindutin nyo yan. Pagkapunta nyo dyan sa may stories, punta kayo sa may stories privacy. Ha? Story privacy. Touch nyo yan. Ayan. Pagka-touch nyo dyan, ah, punta kayo dito sa may custom. Custom. Yan. Pindutin nyo tong custom. Yan. Pagkapunta nyo sa may custom, ah, i-touch nyo siya ng pa-left. Pa-left side. Pa-left side. Para makita nyo. Dito nyo makikita yung mga nag-i-stalk sa Facebook. Yung mga hindi nyo friends. Dito nyo makikita. Ha? Tingnan nyo mabuti yung kamay ko. Isaswipe ko siya ng pakaliwa. Pag ganun. Pa-left. Swipe nyo ng pa-left. Ayan. Ayan na. Yan na yung mga nag-i-stalk sa Facebook nyo. Sino yung mga tumitingin sa Facebook nyo. Ayan. Yan sa akin, ang daming tumitingin. <laughs> Ayan. Hindi ka mga friends. Yan. Dami. Ganun lang, ha. Punta lang kayo pag ganun lang yung gagawin nyo. Balik natin. Oh. Yan. Balik natin. Ayan. Balik lang natin. Yan. Ayan. Punta kayo sa may search bar, sa may bandang kaliwa. Punta kayo sa may, pababa nyo, punta kayo dito sa may stories. Punta kayo sa may story privacy.
Punta kayo sa may custom. Yan, pindutin yung custom. Pagkatapos, ipa-left side nyo. Yan, ayan na po. Yan yung mga nag-i-stalk sa Facebook. Yan yung na makikita. Yan lamang po at maraming salamat. Sana uh, i-like nyo tong video na to. Mas maganda, i-share nyo na rin. Then, subscribe na rin kayo. Ayun lamang po at maraming salamat. God, God bless sa inyong lahat.